Uh, pansamantala munang magte-take over sa National Food Administration o N F A sa Department of Agriculture or uh, D A Secretary Francisco Laurel Junior Alinsunod ito sa suspension order na inilabas ng Ombudsman sa isang daan at tatlumput siyam na mga opisyal at empleyado ng N F A. Kasama sa suspension si N F A Administrator Roderico Bioco at Assistant Administrator for Operations John Robert Hermano. Ang hakbang na ito ng Ombudsman ay para na rin makakuha ng sapat na dokumento o ebidensya na may kaugnayan sa umano'y pagbebenta ng N F A ng mga preskong palay sa traders.
Yan ay talagang ang layunin niyan para ipamudmud mo o kung hindi man ibenta mo sa ma-, ma- <clears throat> sa isang presyo na kayang-kaya ng mahihirap. Pero ang ginawa nila, yung mga sinuspinding yan, eh, ibinenta nila sa trader sa presyo mababa. Pagkatapos itong mga trader naman, ilalabas sa merkado, ibibenta ng mahal. O di ang laki ng kita nila. So madaling sabi, corruption. Kaya tama yan, eh, dyan na siya maupo muna para makakalap siya ng ebidensya para ipakulong na natin itong mga salbaheng ito.